Dito po ako sa assembly po ng mga P C L Pangasinan, mga batang konsehal.
Bong Go!
Salamat po.
Bong Go! Bong Go! Bong Go!
Salamat po.
Bong Go!
Salamat po. I am truly honored to stand before you today at the second General Assembly of the Philippine Councilors League, Pangasinan Chapter, as well as the local Legislative Award and Most Outstanding Councilors Awarding Ceremonies. Congratulations po sa inyong lahat, no, sa mga mananalo.
Mapalad tayo dahil ngayong araw makakasama natin si Senator Bong Go at alam naman natin noong nakaraang halalan na isa siya sa mga sinuportahang senador ng mga Pangasinan.
Si Senator Bong Go, siya po yung isa sa mga senador ng Pilipinas na tunay na may malasakit sa mga komunidad. So hindi lamang po sa taas nararamdaman yung mga tulong na ipinapaabot niya, kundi bagkus hanggang sa laylayan ay nararamdaman po yung tulong na gusto niyang iparating sa mga mamamayang Pilipino.
Huwag niyo po ako ituring na ibang uh, tao. Pareho naman po tayo, mga legislators, uh, pareho po ang halos trabaho natin. On a larger scale lang po yung amin, no? Pa pareho tayo, pero importante sa ating trabaho, di, huwag natin limitahan bilang mambabatas. Tayo po yung lapitan rin po ng tao. Kaya magkasama po tayo sa pagsiserbisyo sa ating kapwa Pilipino. Ang inyong trabaho ay hindi lamang simpleng tungkulin, kundi isang malaking responsibilidad sa pagbibigay sa ating mga kabab- pagbibigay serbisyo sa ating mga kababayan.
Nakita ko po na si Senator Bong Go ang isa sa may mga puso at malasakit para sa mga sambayanang uh, Pilipino. Iniisip nila ay hindi mahalaga, mahal kita maging si Bong Go ka man.
Mga taga-Pangasinan, bukas ang aking opisina para sa inyong lahat. Mga batas na pwede nating isulong. Maraming salamat. Mahal na mahal ko po kayong lahat.